Yo, what's up guys? So we're back in Roblox video. At ngayon guys, nandito nga po pala ako ngayon sa Anime Fighter Simulator guys. So dati itong nilaro guys sa Roblox. So as you can see guys, makikita nyo, meron na po akong mga secret units dito. At ngayong araw na to guys, isasamon ko lahat ng secret units na pwede ko makuha. So tara, samahan nyo ako guys. So ngayon, mag, eh, mag-ano muna ako, magsiset up muna ako ng mga lucky units ko. Kasi meron din naman mga passive lucky units ko dito. So isi-set up ko muna. At mamaya papakita ko na sa inyo paano ko to isummon at saka ita-timelapse ko to guys. So let's go! So i-ready ko na mga super luck boost potion ko dito guys para naman makasure tayo ng marami tayong makuha na secret unit. So okay. So pati na rin tong shiny at super time para mas mabilis tayo makapag-summon. At ayan na. So dito nga tayo sa ano guys, sa Chimera Jungle para makuha natin yung secret ni Gon. Ayan guys, si Gon Freecss. So may Gon Rage siya. So yun yung secret niya dito. So ngayon guys, kukunin natin siya. At saka timelapse ko na lang to guys. So let's go. So guys, we're back. So nakakuha tayo ng apat guys na secret unit dun sa may Chimera Jungle. At ayan, yan guys. So shiny na lahat kasi ano, kumuha na rin ako ng shiny potion bago ako nag-summon. So ayan, shiny lahat na apat na to guys. So mapupuno na yung ano natin, equip natin ng shiny secret ni Gon. So ayan guys, equip natin lahat. So far away yung pangalan niya dito. Far away. Far away, malayo siya, malayo. At ayun no, angas, grabe. Meron tayo dito ng anim na bodyguard na shiny na secret. So mahirap yung makuha. So kapag makukuha nyo lang yun guys, kapag wala sa Automax, pwede nyo makuha yan ng million summons or di kaya thousand summons. Basta mahirap siya makuha guys, kailangan A F K. So ako nag-A F K ako dyan mga thirty minutes, ganun. Kasi meron na rin naman akong ano, Automax, so okay lang yun. Anyways guys, so yung nakuha nga po natin apat, pero meron na po tayong ano, tatlo kanina na ano, na gone. So shiny na po, so naging anim po lahat. So, so apparently, so yung ano nga po pala natin, lahat ng gone natin ngayon ay pito. So ayan guys, so ito yung mga iba nakuha ko ng mga units. So yung marami ako nakuha ang units secret dun sa may One Piece talaga, kasi anim lahat na nakuha ko dun. Pero yung pinakamarami sa Chimera Jungle kasi pito. Pero street yung ano, yung anim na nakuha ko kanina sa may ano, One Piece World.
So, ayun guys, ipapakita ko sa inyo yung skill ni Gon sa kanyang, ano, sa kanyang secret unit. At ayan, shiny na yan guys. At ayan yung skill niya. Oh, grabe. Oh, flame! Op, op, op. Sinusunto. Oh, lumipad. Grabe, lumipad. Oh, lumipad yung isa. Oh, grabe. Nilipadan yung kalaban. Grabe yung ano niya, oh. Ang angas. Quality niya din, ang angas talaga. Pati rin yung, ano, yung hero skill niya, yan, oh. Yung buhok niya, taas. Oh, grabe, pinagsusubag. <laughs> Pinagsusubag. Pero ayan guys, so dito ko na rin po tatapusin itong video na to. So sana naman nag-enjoy kayo sa video na to. At kung nag-enjoy nga kayo, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, and mag-subscribe. Sila lang. Bye-bye! Peace out!